What's up mga uncle? Good morning. For today's video mga uncle, pupuntahan natin si Buddy Jampol sa kanyang barracks para tatanungin natin siya kung anong mga karanasan niya doon sa Pinas na napag-apply papunta dito sa Poland o sa Europe sa pagiging truck drivers. Tanungin natin siya mga uncle. Kaya abangan nyo mga uncle para to sa mga driver dyan sa Pinas na gustong makapunta rito sa Europe country, magiging truck drivers. Tapusin nyo pong video mga uncle para makakuha kayo ng idea. Makapunta rito. Kumusta? Anong pakiramdam mo na andito ka na sa first world country?
Ang pakiramdam ko nakarating na ako dito ay talagang kumbaga nag-uumapaw ang aking kaligayahan. Dahil talagang simula sapul pa lang gusto ko na talagang ma-experience, makarating dito, makapagtrabaho, at ituloy ang career.
Anong mga una mong hakbang na ginawa sa pag-apply?
Well, unang-una akala ko parang imposibleng mangyari kasi unang-una hindi 'to basta-basta bansa na katulad ng mga pamilyar na bansa na pinupuntahan natin. Ano kasi 'to, nasa Europe siya. Then hindi pa rin ako nawalan ng pag-asa. Ang ginawa ko, nag-apply-apply ako, I mean, dinouble time ko yung pag-apply through internet. Tapos pagka day off ko, dumadaan ako sa Manila, nagpapasa ako ng nagpapasa doon ng kung saan may makita akong hiring. Kahit na alam kong hindi ako qualified doon sa hinahanap nila, still sinusubukan ko pa rin. Yun ang naging journey ko.
So, pagkatapos mo ma-hire sa employer mo, ilang buwan mo hinintay yung working permit or job order?
Well, nung nabigyan ako ng pagkakataon dyan, talagang natuwa ako kasi merong nagtiwala sa akin. Merong nag-interview ba. And then, yun nga, pinatawag kami sa agency. Pasado naman kami sa initial interview na employer's interview. Then, ayun nga, ang sabi sa amin, within 3 months, yung working permit namin is, ang tawag dito, is lalabas. So, yung working permit, inantay ko ng mga 3 months siya kasi manggagaling pa dito sa Europe yung documents and may process talaga na Na ano diyan na ginagawa, hindi basta-basta siya na lalabas agad. So, antay lang ako talaga, antay lang.
So, 3 months, mula sa pagka-hired mo, 3 months mo siyang hinintay bago siya lumabas.
Mm.
So, ganun pala, no? Pagdating ng job order mo or working permit, anong next step mo? Anong move mo sa sunod pagkatapos ng dumating?
Ayun, dumating na yung working permit at in-inform na ako ng agency na yun nga, andun na yung pangalan ko, lumabas na yung work permit ko.
Mm.
And then, syempre unang-una, nag-report ako sa agency kung paano na next process niyan. Ayun nga, pinaasikaso na sa akin yung mga dokumento, lahat ng mga nasa list ng documents na kailangan, pinaasikaso na nila.
Mm.
Yan, yung mga NC3, yung mga license history, at saka ang mahigpit na bilin ng agency dyan, paki-double check mabuti ang mga documents, proper spelling, lahat mga kailangan, puro legit lahat, puro authentic para hindi ka magka-problema kasi i-visa appearance na daw nila ako after nun.
So, yung pag-visa appearance na kailangan mo nagpa-appoint ka pa ron, nagpa-schedule pa.
Based on my experience, nagpa-appoint talaga, ang agency ang nagpa-appoint.
Mm.
Yung agency ko sa Pilipinas, guys, yung tinulungan nila ako magpa-appoint and then binigyan ako ng date kung kailan na pupunta dun sa Poland, Polish Embassy sa Makati ba yun? Makati yata yung lugar na yun. Ayun, okay naman, dala ko naman yung mga documents at syempre, dasal lang din, dasal para walang hindi magkaroon ng problema. Yun, awa ng Diyos, ano naman, naipasa ko yung initial mga kailangan nila.
Tapos nun ano, nakuha mo ba agad yung result or ilang days mo na hinintay o ang result
Well, nung nag-visa appearance ako, hindi mo siya agad makukuha eh.
sa visa?
Kasi gagawin pa yan, may mga process pa yan. It will take mga, siguro mga, para sa akin kasi may mga holiday pa. Siguro sa akin mga 1 month and a half, mga ganyan siguro ang pinaka-allotted time frame. Yung bang aantayin ko siya.
May mga posibilidad ba na ma refuse or not approve, di ma-approve yung visa pag-apply?
Yes, possible yun kasi kailangan kumpleto yung documents mo. Mahigpit sila dun sa embassy. Isang mali lang dun sa hinahanap nilang requirements o dokumentong ipapakita mo, possible yun.
Oo.
Baka ma-reject and then magpapa-schedule ka ulit. So abala talaga yun. So ang advice ko niyan guys, pag pupunta kayo ng ganyan na ano na talaga, yung bang visa appearance, paki-double check mabuti at saka complete yung mga isusumite yung dokumento para wala nang aberyang mangyari. Kasi manghirap, kukuha ka ulit ng schedule, mag-aantay ka ulit, so back to zero.
So ganun pala yung gaano katagal mo yun hinintay yung proseso na yun bago mo na lumabas yung visa.
Ano?
Lahat ka buwan bago mo napunta ka dito.
Lahat-lahat ng journey ko, sa based on my experience, yung journey ko sa pag-apply, sa visa, hangga't makarating dito, inabot ako na mag-iisang taon.
Isang taon, no?
Isang taon, isang taon, no.
Tagal din, no? So ano talaga, sipag, tiyaga. Tiyaga talaga yung kailangan mo doon pala.
Oo, bali, akala ko noon parang nawawala na ako ng pag-asa eh. Akala ko parang matutuloy pa kaya yun, parang hindi na, parang gano'n. Pero still, dasal lang ako lagi na sana ibigay yung pagkakataon na iniintay ko rin. Awa ng Diyos at luminaw naman.
Dumating ba sa point na pinaghinaan ka ng loob? Yung dumating sa point na parang nanghinaan ka ng loob na kasi matagal na. Mayroon mang di mo ba nano yung mga mayroon mga pang discourage sa sarili, yung mga parang hinihila ka pa baba ba?
Yes,
Dumating ba sa point?
dumating sa point na gano'n eh kasi may mga usap-usapan dyan sa Pilipinas na keso scam, keso gano'n. So ako naman, tapos maglalabas ka pa ng, syempre may budget kang kailangan dyan. So ako naman, inaral ko naman siya mabuti. Lahat naman ng mga ano, pati yung sa pinanggalingan kong agency na ano, accredited naman ng POEA lahat. So siguro pinagpasa Diyos ko na lang talaga na ang processing talaga lang ang nagpapatagal kasi hindi naman ito kagaya ng Middle East or ibang lugar na ano, kasi Europe to. Kumbaga, yung pagproseso ng dokumento dito talagang inaabot daw ng gano'n. Research ko naman yan eh. So yun na lang ang pinanghawakan ko. Tsaka syempre, dasal talaga sa taas. Yun talaga ang pinakamatibay nating sandata, mga buddy.
Yung may 'di ba may mga placement fee or worth it ba yung gastos mo ng pagpunta mo rito?
Yes, regarding naman sa placement fee, talagang nung una nabigla ako dyan. So, meron talaga kasi may gastos naman talaga sa lahat eh. Kung talagang gusto mo talaga na matupad mo yung mga gusto mo mangyari, kaya nga sinabi ko kanina guys, talagang gusto ko talaga makarating ako dito. Napangarap, isa rin ako sa nangangarap noon na makarating dito. Kaya nung nagkaroon ako ng pagkakataon, ginawa ko lahat ng makakaya ko para mapunan yung dapat kong kailangan halaga para sa pagpuproseso ng mga dokumento ko na makarating dito.
So last na lang. Last na lang, anong magandang dapat gawin sa ating mga kapwa trucker na nasa Pinas pa lang na gustong magpunta dito sa Europe para at least may mga idea o konting idea sila. Anong mga dapat nilang mga dalhin o dokumento?
Yes. Yes, siguro Kagaya ko nga, sabi ko kanina, isa ako sa talagang nangangarap na makarating dito ngayon na nandito na parang isang panaginip.
Ganun.
So siguro based on my experience, ang ginawa ko sa Pilipinas guys, yun nga, nag-apply lang ako, nag-apply, hindi ako nawalan ng pag-asa. And then dumating sa point na talagang naramdaman ko na nire-reject ako, na ganyan. Pero still, talaga, try and try and try and try. Ganun lang ang ginawa ko. Kahit mukha na akong tanga, <laughs> pero apply pa rin ako ng apply. Na umaasa isang beses sa makatisod ng agency na magtitiwala sa akin. At nung dumating naman yung time na yon, meron naman, pasalamat ako doon. Ayun, syempre, pinrepare ko na yung mga documents. Guys, yung masasabi ko lang pagdating sa documents, dapat talaga puro legit yan. Paki-double check nyo mabuti kasi meron akong na-encounter na ganyan at pagdating dito nahirapan sa pag-process ng document dahil medyo hindi, I mean, nagka-problem na, slight problem lang naman, pero as much as possible kung nasa Pilipinas kayo, pati yung mga spelling yan, yung mga spelling ng mga pangalan nyo, importante yan eh.
Tama. Tama, tama.
Importante yan. So, paki-double check lang mabuti para hindi na kayo magka-problema. Tuloy-tuloy na ang pag-process ng mga documents nyo. Yun lang.
Anong pinaka-importanteng dalhin nila dito ba, kasi bago tapos sila doon sa Pinas, pinaka-importanteng dokumento na dalhin nila para sa proseso dito sa lisensya, mga ano yun?
Well, unang-una, syempre, nag-aasikaso ka naman ng documents sa Philippines. Lahat dalhin mo yun.
Oo.
Lahat dalhin mo yun. Kailangan mo dito ng, syempre, unang-una, dadrive tayo eh.
So,
License, tapos yung mga apostille niyan. Apostille ng mga, kung ano sabihin ng agency, kung ano ipapa-apostille sa inyo. And then, yung international license, hinahanap din yan. Unang-una, ingatan nyo lahat yan, guys. Yun lang naman yung mga basic ano.
okay.
Ilagay nyo sa isang lalagyan lahat siya para sama-sama lang.
Okay, maraming salamat kabayan. At may gusto ka bang batiin sa Pinas o i-shout out sa Pinas, magpasalamat sa ano, kung sino yung batiin mo.
Yun, unang-una sa lahat, papasalamat ako sa Panginoon at hindi dahil sa Kanya, hindi magiging posible itong journey ko na to dito. At hindi ako makapaniwala until now na nandito na ako. Dati nangangarap lang ako, isa ako sa nangangarap, pero ngayon binigay ng Diyos yun. Salamat po at pangalawa sa pamilya ko sa Pilipinas, yung asawa ko, yung mga anak ko, papa ko, parents ko yan. Okay yan, maraming salamat sa inyo lahat at sa pagsuporta sa akin guys.
God bless.
Maraming salamat.
God bless. Maraming salamat guys. Ito po yung documentary ni Buddy John Paul.
Yun. Salamat, salamat, buddy.
God much sa pagbiyahe.
Salamat, salamat, buddy. Salamat, buddy.
News.